Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng iba't ibang tulong para sa mga mangingisda, magsasaka at pamilyang apektado ng El Niño sa probinsya ng Tawi-Tawi at Basilan ngayong umaga. Ayon sa Pangulo, layon ng kanyang pag-iikot na personal na maibigay ang tulong sa mga mamamayan at para makausap ang mga kababayan, maunawaan ang sitwasyon at makahanap ng solusyon sa suliranin. Tiniyak din ng Pangulo ang patuloy na pagpapatupad ng mga proyektong pangkaunlaran at social development programs sa Tawi-Tawi. Kabilang sa mga ibinigay na tulong ng pamahalaan ang cash assistance para sa bawat benepisyaryo at ang sampung milyong piso sa bawat provincial government ng Tawi-Tawi at Basilan. Bukod pa ito sa mga ayuda mula sa Department of Agriculture, D S W D, Office of the House Speaker at iba pang ahensya ng pamahalaan. Muling binigyan diin ni Pangulong Marcos Junior na magpapatuloy pa ang pag-iikot ng pamahalaan para mabigyan ng tulong ang mga mamamayang apektado ng tagtuyot.